Ang pinaka nakakatakot na Bible verse sa kasaysayan. Alam naman na siguro ng karamihan itong verse na ito dahil ito ay mangyayari sa araw ng paghuhukom at dito na tayo hahatulan ng Panginoon sa kanyang pagbabalik. Sabi sa Mateo chapter 7 verse 21 to 23, "Marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. Marami ang magsasabi sa akin sa araw ng paghuhukom, 'Panginoon, hindi ba't sa ngalan niyo'y nagpahayag kami ng inyong salita, nagpalayas ng maraming espiritu at gumawa ng maraming himala?' Ngunit sasabihin ko sa kanila, 'Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama." Ang ibig sabihin lang naman po nito, mga kapatid, na kahit anong ibahagi mong salita ng Diyos, lagi kang nananalangin, lagi kang pumupunta sa simbahan, lagi kang tumutulong sa mga nangangailangan, at iba pang mga kabutihan na ginawa, pero hindi mo naman in-apply sa buhay mo lahat ng sinasabi sa Biblia o simbahan, ay magiging walang saysay lang din po ito. Dahil hindi natin kinilala si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. At dahil doon, kapag nangyari ang pagtunog ng ikapitong trumpeta at ang pagbabalik ni Jesus, ay hahatulan na po tayo tungkol sa ginawa natin noong tayo pa ay nabubuhay.